Ari ta sa taas kay mga sa ampalaya kay tabangan na og mao na jud ni ang resulta sa sige og pananom ba og mga gulay. Mga riyos na jud taan ni gulay. Ako ning putso ning bunga sa ampalaya kay naay magsiging buslot, naay daghan mga dangan. Di ra ba nako ni isprihan og para patay ng kuan inin mga uyod. Manang ako na ni putso na lang eh, para ta makabaligya. Eh, daghan kog putso nonon. Daghan bunga ra ba siya. Ato gyud ning kugihan pagpamutos. Mm. Natapos na jud nako pamutos ang mga bunga sa ampalaya. Oh. Di na jud makakutkot ang mga dangan. Ipamutos naman ako ng mga kuan bunga. Tapos na jud.